So, binalikan natin yung mga kuting. Dala ko pagkain guys, pati gatas nagtimpla ko. Ayan, sana okay lang sila, no? Oh my God. Kasi katatapos ko lang ga-edit guys. So, yung kanto yan dyan, papasok. Doon sa dulo. Ito banda. Ayun lang, oh, nagsindi. Oh, ang dami pala nila. Ayan, so, dito ko yung nakita yung dalawang puti. Ayun, may dito yun. Dito ba yun? Dito yun. May dalawang puti. Dito, tingnan ko muna guys. Unahin ko muna sila kasi nasa malapitan lang sila eh. Oh my God. Start na mag-ulan. Hala, oh my God. Maabutan ako ulan guys. Oh, Diyos ko, nagulat ako sa tarpaulin. Wala na sila Muning. Muning! Sana may nag-ampon. Muning! Wala na, wala guys. Muning! Wala. Muning! Wala. Sana may nag-ampon guys. So, doon tayo sa dulo. Oh my God, naulanan ako guys. Ulan na. Huwag ka muna ulan. May mission pa akong pakainin. Wala, wala sila guys. Ang liliit pa naman nun. So, doon tayo sa dulo. Diyan yun sila kahapon eh. Oh my God, ang ulan guys. Sana hindi magtuloy. So, doon ko na lang i-continue yung video guys ha. May mga motor no. Ayan. May bago guys oh. May bago. Kanina lang siguro basa pa pintura eh. Tapos nandoon si kuya. Nahiya ako kay kuya. Doon, tricycle. Tapos may motor pa dito oh. Nagtimpla ako gatas guys. Sana wag ka muna mag-ulan. Hirapan ako kung mag-ulan. Oh my God, saan kaya yun? Ay, may mga tao pala doon guys oh. Nagsindi din yun. So ganitong oras, marami tao. Kalat-kalat lang sila pero marami sila. Hindi naman nakakatakot. Ay, mayroon pa dyan guys oh. Yun oh. So dito tayo. Dito sila Muning eh. Dito yun sila Muning eh. Muning! Muning! Muning!
Wala, wala na sila guys. Muning? Wala, wala. Tapos nandyan yung tubig ko. Ayan, nandyan ang tubig ko guys. Muning? Sana naman may nag-ampon. Muning? Oh my God, wala na sila. Ming! Ming! Ah, grabe yung kanin. Oh, ubos na ubos, oh. Duda ko, kinain ng aso. Ming! Ay, hala. Ming! Ay, hala, guys. Sila talaga at apat na wala. Hindi kayo bumalik dito nagtago. Ming! Ming! Wala din. Ay, salamat naman kung may nag-ampon. Wala guys, wala talaga guys. Tapos yung nilagay kong pagkain, ubos talaga oh. Ito yung kandila na sinindi ko rin oh. Ay, hala ka. Ming! Saan kaya sila guys? Siguro kinuha kasi apat talaga nawala. Muning! Sorry po sa disturbo. Maingay ako. Ay, hala ka. Dito kaya banda. Asa naman kaya yun? Wala. Miming! Salamat naman kung may nag-ampon. Ang daming lamok talaga eh. Ha? Wala guys. Ang kutsilyo ko kasi nasa ilalim eh. Eh ano ko dito banda sa labas. May mga buangon ba? Ang dami kong dala pagkain, pati gatas. Gatas guys, ito kasi. Ito, tinimpla ko to. Powder to, gatas. Galing sa veterinarian talaga guys. Pumunta talaga ako sa clinic doktor. Tapos, dalawang kutsara. May, may sukatan naman eh. Tapos, marami din kanin at saka ano, ulam nila. Ang cat food kasi, nakalimutan ko magdala cat food. Eh, dumaan sana ako sa may ano, tindahan ng mga cat food. Linggo pala, ang magkaharap talaga tindahan, sirado. Wala ka guys, wala. Thank you naman kung may nag-ampon kasi kawawa talaga yun. Ako kasi guys, sorry talaga. Puno na akong pusa sa bahay. Last month, nakapulot ako tatlo. Malaki-laki na ngayon.
Pinapakain ko yung nasa pouch na ano, yung tag thirty-eight, thirty-five minsan, yung isang piraso. Ay, hala ka, ulan na. Wala sana ako dito. Balik na lang ako guys. Wala, wala talaga sila Muning. Ay, ayun. Muning! Ay, narinig ako. Ayun. Hala, andyan pala. Muning! Okay, okay, okay. Ay, nandyan sila. Apat ito eh. Ayun, oh, nandyan pala. Andito pala guys. Teka lang, naulan. Apat sila, kuya?
Oo.
Ay, salamat. Doon sila kahapon eh. Nakita ko. Kaya dinalhan ko pagkain ngayon, pati gatas. Oh, nandito sila pala. Lumipat. Ah, teka lang, teka lang. Ayan, oh, sila, oh. May negro pa to eh.
Ito yung isa, ito.
Oh, say, salamat. Nandito pala sila. So, pakainin ko muna, guys. Ayun, oh. Ayun, oh. Andito pala sila. Lumipat sila. Magkasama din sila apat. So, may dala din ako nito, oh. Kasi, may gatas sila, guys. Ito, oh. Ito, may gatas sila. Ayan. So, itong isa kasi, sobrang payat na kasi parang hindi pa ata yan nakain eh. Painumin ko muna, guys. So, dito muna, guys, ha. Painumin ko muna. Continue ko na lang mamaya. Ulan. Ayan, oh, ulan. Marami naman akong dala. Inumin ko muna. Yung liit. Okay, guys, ah. Naulan eh. Ito. Mm. May dumi. Busog na. Ito hindi pa nakain kanin eh. Ipadidihin ko muna guys ha. Kunin ko na muna yung lalagyan doon sa kabila. Kunin ko muna. Kasi para may malagyan sila ano ba? Sa gatas or sa ah, pagkain. Para hindi siya langgamin guys ba. Kailangan may ano sa baba. Kinain ng aso pala itong pagkain nila. Yung dito. Kasi wala talagang natira guys. Oh, itapon na lang yung tubig na yan. Marami naman akong tubig dala eh. Yan, so ito, gamit na gamit ito. Ay, nag-iyak na oh. Parang hinanap ako. <laughs> Cute.
Ayan, so may anak ko uwi guys. Ulan din naman. Diyan lang. Dito, dali. Yak siya agad, oh. Dali. Dito. Yung tatlo, malakas na kumain. Yung bunso ang pinakamahina ang kumain. Hindi pa nga nakain talaga, gatas lang. So, mamaya na uli guys. Ayan sila guys. Yung gatas. Kain naman sila kanin. Yung isa lang ang hindi nakain. Ang liit ng gatas nila. Kaunti lang. four hundred mahigit. Itong dalawa kasi busy pa nakain. Oh. Hmm. Mamaya ko na painumin. Ito painumin ko uli. Kaya hindi ito nakain kanin. Dali, inom tayo uli. Oh, malamig. Guys. Hmm? <laughs> Kanang lumayas. Malayas mo ka. Uy, gala na yung isa eh. Hmm, hinto na ulan. Hinto na ulan guys. Ayan, maya na uli. Tagalaro na. Nakainom siya gatas guys. Masigla siya. Negro. Yung isa oh. Gala tong isa oh. Dito lang. Halika. Gutom na gutom oh. Oh, nainom pa tayo gatas. Kaya masira lang din naman yan. Mm-mm, inumin natin yan. Dali dito, Negro. Natatakutin si Negro eh. Huwag ka nga mag-jump. Ba't ka aalis? No? Nakain pa dito. Tapos nilagyan ko tubig guys. Yung takip niya sa ilalim, nilagyan ko tubig para hindi maano sa langgam. Hindi langgamin ba? Kung ma, ano, baka kasi may kainin ng aso. Asong gutom din. Halika dito, dali! Takot kasi siya, oh. Hindi na ako magtagal. Kanina pa ako nandito eh. Yan si Negro.
Mm, meron na tayo kandila isa. Diyan lang kayo. May tubig sila guys. Si Negro talaga pasimuno. Pinakamalaki. Sumunod ang pinakamaliit. Bunso. Huwag kayong umano sa malayo lang ka. Ang ganda ng bahay dito. Kayo, ang ganda oh. May bubong kayo oh. Malawak oh. Malawak dito guys. Yan, sana hindi sila lalabas. Patong lang ha. Patong ha. Tapos dili mo adto sa kabilang side ha. Marami pa to. Baka kasi may madaanan ako doon sa unahan tulad kahapon. May dalawang puti. Pero wala sila ngayon ng pagdaan ko eh. Saan ako dito? Mayroon pa itong laman dito? Parang wala siya, wala siya guys. Tambayanan lang talaga. Ah, sa kanila. Nahilo ako pagtayo ko. Oh my God. Oh, buti bumaba si Negro. Ayan, so hindi na ako magtagal guys. Buti huminto ang ulan. Eh, paano ko uwi nito ron? Baka susunod. Eh, maganda dito. May ano kayo, bubong. Ayan, ay salamat. Babalik sila akyat. Sige lang, saglit lang guys ha. So, uwi na ako guys. Iwanan ko na sila. Maganda dito na pwesto nila. Kaso, magka gulo-gulo ngayon. Baka magsunod ba? Ayan. So, bye muna muning. Uwi, uwi na ako. Iniwanan ko na lang tubig ko dyan para pagbalik ko bukas. Hindi na ako magbitbit tubig. Hmm. Takbo ako guys. Baka magsunod. Ayan. Ayan. Sana hindi sila lumabas doon. Maganda doon pwesto eh. Iniwanan ko pagkain. Hindi naman sumunod. Pero ibang pagkain din na ako. Baka, baka kasi may madaanan pa ako doon sa unahan ng mga kuting na ayun, nag-ingay. Sana dyan lang sila guys. Hindi sila lalabas ba? Naiyak. Diyan na kayo muning. Shift kayo dyan. Tapos balikan ko na lang din sila uli. Tingnan ko, silipin ko kung di ba lumabas. Ay, oh my God. Parang may tumalon. Nag-ingay yung mga dahon. Oh my God. Uwi na ako guys. Ito na ako nakatayo dito. Hindi ko maiwan-iwan. Nag-ingay eh. Kawawa talaga eh.
Ay, Diyos ko Lord. Kanina pa ako dito nakatayo guys. Hindi ko maiwanan. Binabantayan ko muna ba. Baka mapunta sa kalsada. Yun, oh, binalikan ko dito, oh, maliit yung dalawang puti. Wala talaga. Nag-iwan man, may pagkain pa ako dito eh. Galing na ako doon sa apat. Wala talaga guys. Sana may nag-ampon sa kanila. Muning! Ning! Wala talaga. Muning! Putik kasi dyan, oh. Tapos mag-jeep tayo, ah, nakakahiya kaya. Tingnan paa mo ba? Katabi mo. <laughs> Saan to siya galing? Ba't ang dumi ng paa? Baka ang ganyan isip ba? <laughs> Muning! Ning! Ay, may, may, may inahin, oh. Ah, babae ba? Ali, ali, oh, kabagain, oh. Ah, dali. Ah. Ah. Halika, dali. Asan mang, naknak mo ba yung dalawa? Ah. O, kain na. Pala, palapag po. Yun dito. Dali. Ah, Muning. Ilapag ko na lang lahat dito, guys. Kasi, oh, dali, dali. Kasi wala namang ibang, ano, kalsada na yan dyan. Labasan na kasi yan. Halika na, kain na, dali. Oh. Muning. Halika. Dali, dali. Ayan siya, guys, oh. Halika, dali na. Dito, pagkain dito. Dali. Halika, dali, kain. I-off ko muna, guys, ah. Halika, kain na. Diyan, guys. Andun siya, guys, oh. Ngayon, lalabas ako kasi natakot sa akin, eh. O, kain ka na dyan, kain na. Daan lang ako, ha. Kain ka na doon. Kain ka doon, kain ka doon. Doon, pagkain doon. Ikaw na. Kain na doon. Ayun, oh, muning, oh. Meron pa pala doon isa, guys, oh, lalaki. Ayun na doon, kain na doon. Doon ka, doon ka, doon ka. Kain na, dali. Baka hindi niya makita kasi. Oh, dito, dito. Ah. Oh, dito, may muning, oh. Ah. Dali, oh, ah.
Ah, dali, dali. Ah. Mm. Mm. Dali na. Labas na ako guys para hindi siya mata ano, takot sa akin eh. Wait lang ha. Ay, salamat. Ayun. Ang payat niya. Inamoy-amoy niya. Ayan. Ay, salamat. Kain ka na, kain na. Lumingon pa talaga. Parang nagpapaalam pa pa. Oh, kain na ka na dyan, kain na. Madami yan. Kain ka lang, kain ka lang. Ayan, so wala yung dalawang maliit guys. Uwi na ako. Kalsada na yun doon. Oh. Pero lalakad pa ako doon. Di pa yan yung may sakayan ng jeep. Palabas pa. Ayan, so uwi na ako. Nandun, oh.